Magandang araw mga ka-Manilenyo, mga kabatang Maynila. Ako po ang inyong gabay sa araw na ito, ang lalaking may dila na matalas pero puso'y puno ng pag-asa. Hindi ako si Deo Macalma pero mas lalaban ako sa chismis at katotohanan. Ngayon, pag-usapan natin ang isang balitang bubulabog sa buong Maynila. Si Yorme Isko Moreno, ang dating basurero na naging alkalde, ay babalik na raw sa City Hall. Pero teka, bakit siya bumabalik? Ano ang nangyari sa Maynila sa ilalim ng kasalukuyang pamunuan? At bakit nga ba tinuturing siyang utak-eskwater? Kaya't mga kaibigan, ihanda ang inyong popcorn dahil ito ay isang ilang minutong roller coaster ng katotohanan, intriga at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para hindi ka mamiss sa susunod nating kwento. Mga kaibigan, kilala natin si Francisco Yorme Isko Moreno Domagoso bilang isang tunay na rags to riches story, isang batang lumaki sa Tondo, naghanap buhay bilang basurero at sa kabila ng kahirapan, umangat dahil sa sipag, talino at determinasyon. Pero ano nga ba ang utak-eskwater? Hindi ito insulto mga kababayan. Ito ay isang badge of honor, isang simbolo ng kanyang koneksyon sa masa, ng kanyang pang-unawa sa tunay na pulso ng Maynila. Mula sa kanyang pagiging konsihal, vice alkalde hanggang sa pagiging alkalde noong 2019, napatunayan ni Yorme na ang tunay na leader ay yung may puso para sa serbisyo. Pero bakit siya umalis? At bakit siya babalik ngayon? Mga kaibigan, ang sagot ay nasa susunod nating segment, kaya't huwag kang bibitaw. Ngayon, pag-usapan natin ang kasalukuyang pamunuan ng Maynila na tinutukoy natin bilang si Ate ng City Hall. Mga kaibigan, hindi natin kailangang magmalaki ng mga programa kung wala namang resulta, di ba? Pero ayon sa mga Batang Maynila, parang nawala ang dating gobyernong maayos at maasikaso. Ang Liwasang Bonifacio, dating malinis at maayos, ngayon ay marumi at magulo. Ang mga pampublikong ospital na pinaganda ni Yorme tulad ng ospital ng Maynila, ngayon ay kulang sa gamot, kulang sa serbisyo. At teka, ano itong balita tungkol sa mga permit na kailangan padulasan pa para mapabilis? Mga kaibigan, ito ba ang gobyernong nararapat sa Maynila? At sino ang nasa likod ng mga problemang ito? Ayon sa mga Manilenyo, si Ate at ang kanyang mga alagad ang dahilan ng kalbaryong ito. Pero teka, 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 may isang tauhan si Ate na mas lalong nakabwisit. Sino siya? Abangan natin sa susunod.
Mga kaibigan, kilalanin natin si 3rd District Congressman Joel Chua na tinutukoy ng ilan bilang Chihuahua dahil sa kanyang pagtatahol laban kay Yorme Isko. Pero teka ha, sino ba talaga si Joel Chua? Bago siya naging kongresista, isang ordinaryong abogado lamang siya na walang ganong pangalan sa politika ng Maynila. At sino ang nagbigay daan sa kanya? Walang iba kundi si Yorme Isko Moreno. Noong tumakbo si Joel bilang konsehal, si Yorme ang kanyang numero 1 endorser. Pati ang kanyang kapatid na si Mary Grace Chua, tinulungan din ni Yorme na maging konsehal at opisyal sa City Hall. At nang mag-ambisyon si Joel na maging kongresista, sino ulit ang tumulong? Si Yorme pa rin. Pero anong ginawa ni Chua? Nang magdeklara si Yorme na tatakbo muli bilang mayor, tinawag niya itong traidor. Naku po, mga kaibigan, sino ang tunay na traidor dito? Si Yorme na tumulong kay Chua o si Chua na ngayon ay kumakagat sa kamay na nagpalaki sa kanya? Talagang ugaling ahas, di ba? Kaya naman mga Manilenyo, sa Mayo 12, ipakita natin kay Chua na hindi natin kinakalimutan ang mga traidor. Ngayon, bakit nga ba bumabalik si Yorme Isko Moreno? Hindi ito basta ambisyon. Mga kaibigan, ito'y tawag ng mga taga-Batang Maynila mula sa mga lolo't lola, mga kapos sa buhay, hanggang sa mga ordinaryong Manilenyo. Sila nagsasabing kailangan na natin ng leader na tunay na magsiserbisyo. Bago nagdesisyon si Yorme na tumakbo ulit, nag-ikot siya sa 6 na distrito ng Maynila kasama ang kanyang Yorme's Choice. At ano narinig niya? Palpak daw ang pamunuan ni Ate. Ang mga ospital walang gamot, ang mga tulongges nagbalikan sa kalye, ang mga kotongero nagpipiesta sa City Hall, at ang mga permit, aba, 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 kailangan ng magpadulas. Kaya naman mga kaibigan, ha, hindi makakatanggi si Yorme sa daing ng bayan. Ang kanyang utak-eskwater ang magbabalik ng tunay na gobyerno sa Maynila, isang gobyernong malinis, maayos at may malasakit. Mga kaibigan, sa darating na Mayo 12, hindi lamang si Yorme Isko ang babalik. Kasama niya ang kanyang buong tropa ng Yorme's Choice, kabilang si Vice Mayor Chi Atienza at mga kandidatong may puso para sa Maynila. Ang kanilang plano, ibalik ang dating ganda ng Maynila, malinis na kalye, maayos na ospital, at gobyernong walang korupsyon. Pero teka, teka, teka ha, paano natin masisiguro mananalo sila? Simple lang mga kaibigan, ang tunay na kapangyarihan ay nasa kamay ng mga Manilenyo. Kaya't sa araw ng eleksyon, bumoto tayo ng tama. Ipakita natin kay Ate at kay Chihuahua Chua ng Maynila ay para sa mga batang Maynila, hindi para sa mga traidor at pabaya.
Mga kaibigan, konting araw na lang at malapit na ang katubusan ng Maynila. Si Yorme Isko, ang utak-eskwater na may puso para sa bayan, ay babalik na sa City Hall. Pero kailangan natin ng tulong mo. Mag-subscribe sa ating channel para sa mas maraming kwento ng katotohanan at inspirasyon. I-hit ang like button, i-share ang video na ito at sabihin sa lahat ng inyong mga kaibigan na ang Maynila ay para kay Yorme. At sa mga nagtatahol laban kay Yorme, tandaan natin ang kasabihan, ang asong panay ang tahol, bahag ang buntot pagdating ng totoong laban. Salamat sa inyong panonood, mga ka-Manilenyo, at hanggang sa muli, itong inyong kaibigan nagpapaalala, ang Maynila ay para sa atin, kaya't ipaglaban natin. Magkita-kita tayo sa botohan sa Mayo 12.